Na-ospital naman ang ilang residente sa Batangas matapos manikip ang dibdib sa nalanghap na vog mula sa Bulkang Taal. Inabisuhan na rin ang mga residente na magsuot ng face mask kung lalabas ng bahay. Para sa update, live na magbabalita si Hannibal Talete mula sa Tuy, Batangas. Um, Hani, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, nabalot ng uh, makapal na volcanic smog o vog ang ilang uh, bayan uh, sa paligid dito ng uh, Taal Volcano dito sa Batangas. At uh, may mga ilang residente na isinugod sa pagamutan matapos na ma-expose at makasingot nito. Halos mapuno ang ospital na ito nang sunod-sunod na isugod ang mga pasyente sa bayan ng Balayan. May mga nakahiga sa stretcher, ang ilan kinailangan pang bigyan ng temporary oxygen. Karamihan sa kanila, nakaranas ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga dahil sa epekto ng volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Sa datos nga na nakuha natin, di bababa sa apatnapu't limang menor de edad ang naospital. Hindi tuloy magkanda ugaga ang mga doktor at nurse dito sa dami ng pasyente. Sa ngayon, inoobliga na ng lokal na pamahalaan ng Tuy at Balayan ang pagsusuot ng face mask ng mga residente. Suspendido rin na muna ang klase sa lahat ng antas sa bayan ng Tuy, Balayan, Calatagan, Lian at Calaca. Sabi ng PHIVOLCS, galing sa Bulkang Taal ang vog na pinalilibutan ang lawa ng Taal. Umabot sa two thousand four hundred meters ang taas ng steam plume nito. Mahigit four thousand five hundred tonelada kada araw ang sulfur dioxide ang inilalabas ng bulkan. Ito ang humahalo sa hamog kaya nagiging vog. Delikado ito pag nalanghap, lalo na pag may iniindang karamdaman ng tao tulad ng hika, sakit sa baga o sa puso. Cheryl, paalala ng PHIVOLCS sa mga residente na apektado ng vog na iwasan munang lumabas-labas ng bahay at uh, isara ang kanilang pinto at uh, kanilang uh, bintana. Pero kung hindi daw maiwasan, mainam daw na magsuot ng N ninety-five mask at damihan ng inom ng tubig. Sa ngayon, nanatili sa Alert Level one ang Bulkang Taal. Cheryl?
Maraming salamat, Hannibal Talete. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.